Ayan, naghihiwa sila ng ano, panghapunan ngayon ng dala ng anak ko, ayan.
Mayo na kano. Ata na yun. Asawa ni Meka.
Mm. Ayan, ayan, anak ko yan.
Ito, ata.
Pakitanggal mo yung music.
Tangkad yun. Ha?
Pakitanggal mo.
Hindi.
Ayan, ayan, ang anak ko, dala niya yan. Ayan na naman ang aking kapatid na kasama ko sa Maynila. Ito naman yung pamangkin ko na taga La Union.
Galing ba?
At ito ang kanyang nanay, yung pugo ko lang yung pugo. Ayan, oh, ayan, ayan, oh, ayan. Ang dami na yun, oh, yung pamangkin ko din.
Kaya si Ryan.
Mm. Ayan, pugo, ang dami.
Tuminik tuminik to matini ko ka ni Karaya ni Ryan ay.
Mm. Ayan. Yung sarasarabasab nila. Ayan. Ba wala na yung Tagalog ko. Sarsarabasab da jay kwa. Dagi pugo ne, buong yan, yan, may sa palanggana nagado, na, marami pa dyan, oh, pugo. May isang palanggana yan na nandoon. Oh, ayan. Marami na po yun, isang planggana. Ayan, guys. Uh-huh. Ito naman dala ng aking anak na taga Binalonan. Ayan, ang aking anak, oh.
Kita niyo na nak
Kasi sexy ko yung anak ko.
Hmm?
Oh.
<laughs> Sana all.
Ayan naman yung aking kapatid na sa, sa Maynila yan, guys. Ayan. Hi naman kayo, guys. Hi.
Hi! Hello po!
Hi. Ayan.
Welcome to my vlog.
Ayan, ayan na.
Hi, vlog! Welcome to my guys.
Mm.
<laughs>
Thank you, guys, sa inyong panonood sa aking vlog. Huwag kalimutan mag-like and subscribe para updated kayo sa aking mga vlog. Okay, guys. Ayan, taga La Union akong kapatid na bunso. Ayan, ayan, ayan. Uh-huh. Bye-bye! Ito naman yung gwapo kong anak. Ayan. Lumingon ka naman dito. Ay, bye-bye.